Nagbabalik J M M T V nga pala guys. Ito, ang sarap ng pagkain dito sa Mang Inasal. Ayan, nakakatakam yung ano, only rice dito, only rice. Sarap ng ano nila, Inasal chicken. Ayan, only rice. Nakakatakam. I-upload na pala to. Ah, nung ano lang to, yung birthday ng anak ko. Ang sarap ng ano, yung halo-halo. Ayan, ang halo-halo guys. Oh. Busog na busog ako dito. Pati yung mga anak ko. Dahil un-, only rice. Pagkatapos kumain, may halo-halo. Pagkatapos nag-swimming na kami sa Postema.
Dalawang piso. Dito kayo ma, ano, Angelo.
Nagkaroon pala ng pa-contest, isirin yung barya sa ilalim, piso. Sino una makakuha, panalo.
Kailangan, paunahan sinong mano. Oh.
Ayan, nag-swimming na kami.
Ito, tingnan nyo yung barya.
Birthday rin ng anak ko niyan.
Dos.
Punta kami sa Postema.
Man.
Ayan ang swimming pool ng Postema.
Ano?
Oh.
Dito, wag kang lumapit dito.
Ang lalim dyan. Six feet.
Oh, tingnan nyo.
Pakalalim. Ayan.
Ayan.
Nagpapakuntis pa lang ako ng ano, mga bata.
Oh, sisid.
Kung sino makauna makasisid ng ano, ah, piso. Unahan sila.
Sinong makakakuha doon sa
Nagsama pala ng anak ko ng ano, ah, dalawang kay barkada niya, si Angelo at si Eman.
dos?
Yan lang ang sinama niya sa pag-swimming. Yan ang kasing libre niya.
Two pesos coins.
Hindi niya kayang librehin lahat yung mga kaibigan niya.
May nakuha ka? Sino nakakuha ng isa? Wala, di nakita ni Iman. Hanapin mo, Angelo. Nakuha mo, Man? Hawakan mo, Angelo. G M nakakuha. Wala, hindi mo nakuha. Hanapin ni G M. Sisirin ko.
Dalawang barya ang na-, pinahanap ko pero hindi ko hindi nakuha. Ako na lang sumisid. At isa pa lang ang nakuha ko at sinisid ko ulit yung isa para hanapin yung isang piso.
Nagpayong. Mo lang. Ha?
Alam ko nga rin na parang Oo, diba? Oo. Kaso tumigil ata siya. Gulat naman ako. Akala ko, akala ko hindi ko kilala yung mga kasama. Kilala ko din. Baka nakalaro na, ganon. Oo. Ka-circle din. Kunti lang rin naman kilala ko doon. Eh, di ba nung bata tayo, talo sa doon lang ako sa ano? Oo, yung di ba? Oo. Si Ang naalala ko Rowena eh, mama lang ni Freda. Ayun si Freda. Oo. Ano si Freda? Yung wala na sila dito. Nasa Pasay na sila.
Ano? Jem, patagalan kayo. Saan si Angelo?
Winner, si Iman. Patagalan kayo sa ilalim. Sa ilalim. Okay. Saan si Angelo? Diyan na si Raisa. Dumating yung aming bisita, si Raisa Gomez. Pat, may da- dala kang tsinilas. Anong gag... Chinilas?
Guys, hindi na pakabayan ng aking video na ito. Ah, salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Bye!